Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Naging prioridad sa karamihan ng mga programa ng O V P ang pagbibigay tulong sa mga senior citizens. Noong nakaraang taon, kabilang sa naalalayan ng Medical Assistance Program ng tanggapan ang isang lola mula sa lungsod ng Maynila. Si Brian Latasa sa report.
Malaking tulong para sa mga taga-Tondo, Maynila ang Office of the Vice President Public Assistance Division Extension Office na matatagpuan sa Barangay one oh one Mel Lopez Boulevard. Pangunahing tungkulin ng opisina ang pag-alalay sa Pilipino na nangangailangan ng tulong medikal, wheelchair at maging ng burial assistance. Isa sa mga naalalayan ng opisina ang senior citizen na si Sonia. Mga gamot sa hypertension at iba pa ang idinulog ni Lola sa opisina.
Kasi ang mahal ng mga gamot, monthly ko magkano inaabot. Sa buwan-buwanan ko, wala naman akong S S na pensyon. Umaasa lang ako sa senior minsan na binibigay sa amin. Ay di salamat talaga kay Vice kasi siya talaga ang nag... Sa lahat ng umupo, siya lang nakapag-isip na magbigay ng tulong na gano'n sa mga ganitong sitwasyon, mga mahihirap. Kasi malaking bagay, pero kahit vitamins o kaya yung sa uh, gatas, sa osteo, eh, hindi man kami makabili niya na mahal-mahal. <laughs> Unahin ko na lang yung aking maintenance yung sa ibili ko ng gatas, di ba? Pero dyan kay Vice na nakakuha ko.
Saad ni Nanay, malaki ang kanyang natipid dahil sa libreng gamot na nakuha mula sa tanggapan ng pangalawang Pangulo sa pamumuno ni Inday Sara Duterte.
Ibiro mo, buwan-buwan, anuhin ko yun, bibilihin ko yun. Mabuti nga merong ganyan dyan kahit papaano. Nung una, hindi ko alam, nung sinabihan ako ni Marivic na, punta ka doon sa akin, te, mayroon doon mga five K, ganun, lahat ng resita mo, basta magkuha ka lang ng mid-cert. Eh, yun. Sabi, paano ba? Kumuha ka muna sa barangay. Ganun, priority kayo ng mga barangay one oh one kasi nandito sa atin nakatuka yung opisina ni Vice. Sabi ko, eh, salamat naman. Kaya sabi ko, ay talaga ganun, five K. Sumobra pa nga ako sa five K. Sabi ko, kahit na mag-abono ako. <laughs> Diba? Kasi malaking bagay. Kasi bibilhin ko yun buwan-buwan. Every, ano, kinsinas katapusan, hingi ako pambili. Eh, malaking bagay, isang buwan ibinibigay. Eh. Diba nakasavings pa ako dun sa monthly na yun.
Tulad ni Nanay Sonia, naalalayan din ng tanggapan si Tatay Nelfredo sa kanyang mga kinakailangang gamot dahil kakarampot lamang ang kinikita ni Tatay mula sa pagkukumpuni ng mga sirang appliances. Sapat lang ito para sa kanilang pangangailangan sa pang-araw-araw tulad ng bigas at ulam.
Ang batang si Angelica, sila Tata Eduardo at Nanay Sonia at maging si Tatay Lenfredo ay ilan lamang sa marami nating mga kababayan na naging benepisyaryo ng Medical Assistance Program ng tanggapan ng Pangalawang Pangulo noong nakaraang taon. Mula po dito sa Tondo, Maynila, ako po si Brian Latasa, ang lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Abangan ang iba pang mga balita at impormasyon dito lamang sa Valiente News. Ako po si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.